Mga senior, ang kidney ang nagsisilbing salaan ng ating katawan. Lahat ng dumi at sobrang kemikal sa dugo, dito dumadaan para mailabas. Pero paano kung humina ito? Ang creatinine, na dapat nasa normal na antas, biglang tumaas, ibig sabihin, hindi na maayos ang trabaho ng kidney. At kapag bumigay ito, hindi lang sakit ang kalaban mo, kundi mismong buhay mo. Isipin mo ang kwento ni Mang Ernesto, isang 72 anyos na dating tricycle driver. Araw-araw, hindi kumpleto ang almusal niya kung walang longganisa. Noong una, wala siyang naramdaman. Pero dumating ang panahon na namaga ang kanyang mga paa at laging pagod. Nang magpa-check up siya, mataas na pala ang creatinine. Doon niya napagtanto na ang simpleng pagkain ng paborito niya ay unti-unting sumisira sa kanyang kidney. Mga kasama, hindi ito biro. Kadalasan, ang mga pagkain akala natin ay normal lang. Longganisa, instant noodles, soft drinks, ay tahimik palang nagpapahirap sa kidney. Hindi agad nararamdaman ang pinsala, pero paglipas ng taon, bigla na lang lalabas ang mga senyales. Mataas na presyon, pamamaga, hirap sa pag-ihi. Ngayon gusto kong itanong sa iyo, kung isa ka sa mga senior na nanonood ngayon, alin kaya sa mga pagkain ito ang pinakamahirap mong tigilan? Pulang karne ba? Soft drinks? O instant noodles? Ibahagi mo sa comments dahil bawat kwento ay pwedeng maging aral para sa iba. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Ihahayag natin ang 10 pagkaing bawal sa mahinang kidney at mataas na creatinine. Marami dito, sigurado akong nasa kusina mo pa ngayon o paborito mong baon. Ang tanong, mo ba silang iwasan para sa kaligtasan ng iyong kidney? Isa, pulang karne at processed meat. Mga senior, isa sa pinakamadalas kainin ng mga Pilipino ay pulang karne. Longganisa, tapa, tocino, corned beef, hotdog, at bacon. Halos araw-araw itong nakikita sa ating hapagkainan. Pero alam mo ba na ang mga pagkain ito ang pinakamalaking kalaban ng iyong kidney kapag mahina na ito at mataas ang creatinine mo? Ang pulang karne ay mataas sa protina at kapag sobra, nag-iiwan ito ng maraming basura sa dugo na kailangang salain ng kidney. Para sa isang malakas na tao, normal lang ito. Pero para sa isang senior na humihina na ang kidney, bawat subo ay dagdag pasanin. Kapag hindi na kayang salain ng kidney ang dami ng protina, tataas ang creatinine at doon magsisimula ang mga seryosong problema, pamamaga, pagtaas ng presyon at panghihina.
Bukod dito, ang mga processed meat gaya ng hotdog at bacon ay hindi lang karne. Mayroon itong sobrang daming sodium, preservatives at phosphorus. Ang sodium ay nagpapapigil ng tubig sa katawan, kaya namamaga ang paa at kamay. Ang phosphorus naman, kapag sobra ay sumisira sa buto at nagpapahirap sa puso. Isipin mo, isang simpleng hotdog pero kargado ng lason na unti-unting nagpapahirap sa kidney. Halimbawa, isipin natin si Aling Marites, isang 68 anyos na lola sa Quezon City. Lumaki siyang mahilig sa longganisa at kahit may edad na, hindi siya tumitigil sa pagkain nito tuwing almusal. Hanggang dumating ang panahon na bigla siyang dinala sa ospital dahil sa sobrang pamamaga ng katawan. Sabi ng doktor, "Lola, mataas na ang creatinine niyo, kailangan ng bantayan ang kidney." Hindi niya inisip na ang paborito niyang longganisa ang dahilan. Kung noon pa lang ay iningat-ingatan niya, baka hindi siya nauwi sa ganoong sitwasyon. Kaya mga senior, isipin niyo ito, bawat kagat ng pulang karne at processed meat ay dagdag trabaho para sa kidney. Kung mahina na ito, bakit pa natin bibigyan ng dagdag pasanin? Pwede namang bawasan, palitan ng mas ligtas na alternatibo gaya ng isda o gulay. Hindi ibig sabihin na bawal na habang buhay, pero tandaan, ang kaligtasan ng kidney ay mas mahalaga kaysa sa panandaliang sarap ng pagkain. Ikalawa, instant noodles at delatang pagkain. Mga senior, sino ba sa atin ang hindi nakasubok ng instant noodles? Isang pakete lang, ilang minuto lang sa mainit na tubig at may ulam ka na. Ganoon din sa mga delatang pagkain, sardinas, corned beef o luncheon meat. Madali, mura at hindi agad nasisira. Pero sa kaginhawang ito, may kapalit na panganib lalo na kung humihina na ang iyong kidney. Isang sachet ng noodles ay may 2 hanggang 3 beses na dami ng asin na sapat na sana para sa buong araw. Ang asin na ito, kapag sobra, ay nagdudulot ng fluid retention. Naiipon ang tubig sa katawan kaya namamaga ang paa, sumisikip ang dibdib, at tumataas ang presyon. Ang sodium ay isa sa pinakamalaking kaaway ng kidney dahil pinapahirap nito ang trabaho ng organ na dati na ring hirap. Ganoon din sa mga delata. Ang dami ng preservatives at phosphorus sa mga ito ay nakakapinsala hindi lang sa kidney, kundi pati sa buto at puso. Kapag sobra ang phosphorus, lumalambot ang buto at mas bumibigat ang trabaho ng puso. Kaya isipin mo, isang lata ng sardinas na akala mo'y simpleng baon, pero unti-unting sumisira ng loob ng katawan. Halimbawa, si Mang Rolando, 70 anyos mula Cavite. Halos gabi-gabi, sardinas ang hapunan niya. Dumating ang panahon na lagi siyang hinihingal at palaging namamaga ang kanyang mga binti.
Nang magpatingin, mataas na pala ang creatinine niya. Doon niya naunawaan na ang madaling pagkain na nakasanayan ay mabigat na kalaban ng kanyang kidney. Mga kasama, hindi ko sinasabing bawal na habang buhay ang mga pagkain ito. Pero kapag mahina na ang kidney, bawat subo ng maalat na noodles o delata ay dagdag pasanin. Kaya bago ka gumawa ng malaking pagbabago sa iyong pagkain, makabubuting kumonsulta muna sa doktor. Ang tamang gabay ng espesyalista ang magbibigay ng ligtas na direksyon para hindi lalong lumala ang kondisyon. At kung nais mong manatiling gabayan sa tamang kaalaman para sa kalusugan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Gintong Edad. Dito matututuhan mong alagaan hindi lang ang iyong kidney kundi ang buong katawan. Ikatlo, soft drinks at energy drinks. Mga senior, kapag nauhaw tayo, kadalasan ang hinahanap natin ay malamig na inumin. At sa kultura natin, karaniwan na may soft drinks sa hapag tuwing may handaan, merienda, o kahit simpleng tanghalian. May ilan ding umaasa sa energy drinks para raw bumalik ang lakas. Pero alam mo ba na ang mga inuming ito ay isa sa pinakamalaking kalaban ng iyong kidney? Ang soft drinks ay puno ng phosphoric acid at sobrang asukal. Kapag sobra ang phosphorus sa katawan, nagiging mahirap para sa kidney na panatilihin ang tamang balanse ng mineral sa dugo. Ang resulta, unti-unting lumalambot ang buto at tumataas ang panganib sa puso. Samantala, ang sobrang asukal naman ay nagpapabilis ng insulin resistance. Para sa mga senior, ibig sabihin nito ay mas mataas na tsansa ng diabetes. At ang diabetes ay isa sa pangunahing sanhi ng pagkasira ng kidney. Ang energy drinks naman, bagamat popular lalo na sa mga mas bata, ay minsan ginagamit pa rin ng ilang senior para raw hindi madaling mapagod. Pero ang hindi nila alam, sobrang taas ng caffeine at artificial additives ng mga inumin na ito. Ang caffeine ay nagpapabilis ng tibok ng puso, nagpapataas ng presyon at nagdadagdag ng strain sa kidney. Kung mahina na ang kidney, bawat lagok ay dagdag pahirap. Isang halimbawa si Aling Corazon, 66 anyos, na nakasanayan ang pag-inom ng soft drinks tuwing tanghalian. Para sa kanya, hindi kumpleto ang pagkain kung walang malamig na cola. Noong una, wala siyang nararamdaman. Pero kalaunan, nagsimulang sumakit ang kanyang likod, laging namamaga ang kanyang paa, at nang magpatingin siya, mataas na ang creatinine. Sabi ng doktor, ang kidney ninyo ay apektado na, kailangan niyong bawasan ang matatamis at soft drinks.
Para kay Aling Corazon, mahirap tanggapin pero mas mahirap ang mga komplikasyong dala ng sakit. Mga kasama, kung mahina na ang kidney, hindi sapat ang basta umiwas lang paminsan-minsan. Kailangan seryosohin ang pagpili ng iniinom. Ang tubig, buko juice, at herbal tea ay mas ligtas na alternatibo. Tandaan, ang simpleng pagpapalit na iniinom ay maaaring magbigay ng dagdag taon sa iyong buhay. Kaya bago ka muling kumuha ng bolt ng soft drinks o energy drink, isipin mo, sulit ba ang ilang minutong sarap kung kapalit ay taon ng gamutan at hirap? Kung may maintenance ka na para sa presyon o diabetes, mas makabubuting itanong muna sa doktor kung ligtas ba para sa iyo ang anumang uri ng inumin na mataas sa caffeine o phosphorus. Ikaapat, protein powders at whey supplements. Mga senior, alam ko na hindi lahat gumagamit ng protein powder o whey supplements. Pero may ilan sa atin, lalo na ang gustong manatiling malakas o may mga anak na bumibili nito, na minsan ay nasasama sa ating pagkain. Karaniwan itong ginagamit ng mga kabataan o bodybuilder para lumaki ang kalamnan. Ang hindi alam ng marami, ang sobrang protina mula sa mga ganitong produkto ay mabigat na pasanin para sa kidney, lalo na kung humihina na ito. Kapag uminom ka ng whey protein o anumang protein supplement, tataas ang produksyon ng urea at creatinine sa dugo. Normal ito kung malakas pa ang kidney dahil kaya nitong salain. Pero kung ikaw ay senior na at may mataas ng creatinine, dagdag lang ito sa trabaho ng kidney na dati na ring nahihirapan. Ang sobra-sobrang protina ay nagdudulot ng tinatawag na protein overload. Ang resulta, mas mabilis na pagkasira ng kidney function. Bukod dito, maraming whey supplement ang may halong synthetic additives at sweeteners. Ang mga ito, kapag pinagsama-sama sa katawan, ay nagiging dagdag lason na kailangan pang linisin ng kidney. Kaya isipin mo, iniinom mo para lumakas. Pero sa totoo lang, ay unti-unting nagpapahina sa pinakamahalagang filter ng iyong katawan. Halimbawa, si Mang Delphine, 65 anyos, ay sinubukang gumamit ng protein shake dahil sabi ng kanyang kapitbahay, makatulong daw para bumalik ang kanyang lakas. Ilang buwan lang ang lumipas, nakaramdam siya ng sobrang pagod at pananakit ng balakang. Nang magpatingin siya, lumabas na mataas na pala ang creatinine at pinayuhan siyang itigil agad ang supplement. Ang dapat sana'y pampalakas, naging dahilan pa ng dagdag sakit.
Mga senior, tandaan, hindi porket mabenta o sinasabi ng iba na healthy, ay angkop na ito sa ating katawan. Ang pangangailangan ng isang bata o atleta ay iba sa pangangailangan ng isang senior na may mahinang kidney. Kaya bago gumamit ng anumang supplement, laging makipag-usap muna sa doktor. Mas makabubuting kumuha ng protina mula sa natural na pagkain gaya ng isda, itlog, sa tamang dami, at gulay kaysa sa artipisyal na pulbos. Ang simpleng pagpili ng tamang mapagkukunan ng protina ay malaking hakbang para mapahaba ang buhay at maiwasan ang dialysis. Kaya kung may magsabi sa iyo na uminom ka ng whey para lumakas, isipin mo muna, lalakas ba talaga ako o mas mapapabilis lang ang paghina ng aking kidney? Ikalima, matatamis na pagkain. Mga senior, isa sa pinakamahirap iwasan lalo na sa ating kultura ay ang matatamis na pagkain. Ensaymada, bibingka, puto, sapin-sapin, cake, cookies, at kahit soft pastries sa panaderya sa kanto, lahat ito'y paboritong pampatamis ng ating dila at alaala ng kabataan. Pero tandaan, ang sobrang tamis ay hindi lang simpleng pampataba. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumalala ang kondisyon ng kidney at tumataas ang creatinine. Kapag kumain ka ng matatamis na pagkain, biglang tumataas ang antas ng asukal sa dugo. Para sa mga bata o malalakas pa, kaya pang i-regulate ng insulin. Pero para sa mga senior na may humihinang kidney at madalas may kasamang diabetes o high blood pressure, ang resulta ay insulin resistance. Ibig sabihin, hindi na maayos na natatanggap ng katawan ang insulin. Kapag nangyari ito, mas madali kang magka-diabetes at ang diabetes ay direktang sumisira sa kidney. Dagdag pa rito, ang sobrang tamis ay nagdudulot ng pamamaga at oxidative stress sa katawan. Ang inflammation ay parang maliit na apoy na hindi namamatay. Araw-araw unti-unting sumusunog sa mga organ gaya ng kidney. Kaya bawat kagat ng cake o kutsara ng matamis na dessert ay dagdag gatong sa apoy na iyon. Mga senior, hindi ko sinasabing bawal na ang lahat ng matatamis. Ang mahalaga ay kontrolado. Kung gusto mo ng dessert, pili ng prutas na may natural na tamis tulad ng mansanas o papaya sa halip ng mga processed sweets. Mas ligtas, mas may sustansya, at hindi ganon kabigat para sa kidney. At kung iniisip mo na kaunti lang naman, tandaan na sa kidney na mahina na, kahit maliit na dagdag ay malaki ang epekto. Mas mabuting bawasan kaysa magsisi sa huli. Kaya sa susunod na may mag-abot sa iyo ng isang pirasong cake, tanungin mo ang sarili mo, sulit ba ang ilang minutong tamis kung ang kapalit ay dagdag taon ng gamutan at sakit?
Ika-6, toyo, patis at maalat na pagkain. Mga senior, alam niyo ba na ang asin ang isa sa pinakamalaking kalaban ng ating kidney? Hindi dahil kailangan itong iwasan ng buo, kundi dahil ang sobra nito ay parang lason na unti-unting nagpapabigat sa katawan. At sa kulturang Pilipino, saan ba tayo laging may sobra? Sa paggamit ng tuyo, patis, bagoong at mismong asin sa pagluluto. Kapag mataas ang sodium intake, naiipon ang tubig sa katawan. Ang tawag dito ay fluid retention, kaya namamaga, sumisikip ang dibdib, at tumataas ang presyon ng dugo. Lahat ng ito ay direktang nagpapahirap sa kidney. Kung mataas na ang creatinine, ibig sabihin hirap na itong salain ang sobra-sobrang asin. Sa madaling salita, bawat patak ng toyo at bawat kutsara ng patis ay dagdag trabaho na hindi na kayang-kayanin ng mahina mong kidney. Hindi lang iyan, ang labis na asin ay nagdudulot din ng natatawag na hypertension o mataas na presyon. Ang mataas na presyon at mahina ang kidney ay parang magkasabwat, pinapabilis nilang masira ang isa't isa. Kapag hindi na kontrol, pwede itong mauwi sa dialysis. Mga senior, tandaan, hindi ko sinasabing bawal na ang lahat ng maalat. Ang mahalaga ay kontrol. Kung sanay kang lagyan ng 2 kutsara ng toyo ang adobo, subukan mo munang bawasan. Kung laging patis ang kasama sa bawat luto, baka pwedeng palitan ng kalamansi o natural na pampalasa. Maliit na adjustment, pero malaking ginhawa para sa kidney. At dito ko gustong marinig ang inyong boses. Ano ang pinakaginagamit niyo sa kusina? Asin, toyo o patis? At sa tingin niyo, alin ang pinakamamahirap bawasan? Ibahagi niyo sa comments, baka may kapwa senior na makaka-relate sa karanasan ninyo at dun matuto rin sila. Mga kasama, mahalagang tandaan na bago magbawas o magpalit ng pagkain, mas makabubuting kumonsulta muna sa doktor. Dahil may ilan sa atin na may maintenance o iba pang karamdaman, at ang tamang gabay mula sa espesyalista ang magbibigay ng ligtas na direksyon. Ikapito, soy products at tofu. Mga senior, madalas nating marinig na ang tofu o soy products ay masustansya at magandang alternatibo sa karne. Totoo yan para sa maraming tao, pero kapag humihina na ang kidney at tumataas ang creatinine, may panganib ding dala ang sobrang pagkain ng soy. Bakit? Dahil ang soy ay mataas sa oxalates at protina. Ang oxalates, kapag sumobra sa katawan, ay nagdudulot ng pagbuo ng kidney stones. Para sa isang senior na mahina ng kidney, ang dagdag na bato ay mas matinding pasanin.
Samantala, ang sobrang protina mula sa soy ay dagdag din sa mga basurang kailangang salain ng kidney, gaya ng creatinine at urea. Kung hindi na kayang linisin ng kidney, mas mabilis itong humihina. Marami ring soy products ang napoproseso, tulad ng soy sauce, soy milk powders, at instant tofu mixes. Kapag dumaan sa heavy processing, naglalaman ang mga ito ng mataas na sodium at artificial additives. Para sa isang kidney na hirap na, dagdag lason ang bawat kutsara. Mga senior, hindi ko sinasabing bawal na ang tofu o soy. Sa tamang dami, maaari pa rin itong isama sa dieta. Ang mahalaga ay huwag sobra at huwag araw-arawin. Kung gusto mo ng protina, mas makabubuting pumili ng isda o gulay. At kung ikaw ay may kondisyon na mataas ang creatinine, kumonsulta muna sa iyong doktor bago gawin regular ang pagkain ng tofu o soy products. Isipin mo ito, ang pagkain ng soy ay parang paggamit ng gamot. Kapag tama ang dami, nakakatulong, pero kapag sobra, nagiging delikado. At para sa mga may mahinang kidney, maliit lang na labis ay maaring magdulot ng malaking problema. Kaya mas mabuti nang mag-ingat kaysa magsisi. Ikawalo, kape at labis na tsaa. Mga senior, marami sa atin ang nagsisimula ng araw sa isang tasa ng kape o tsaa. Para bang hindi kumpleto ang umaga kung wala nito. At totoo naman, may mga benepisyo ang kape at tsaa kapag iniinom ng tama at sa tamang dami. Pero tandaan, kapag sumobra, lalo na kung mahina na ang kidney, nagiging panganib din ito. Ang kape at tsaa ay parehong mataas sa caffeine. Ang caffeine ay stimulant. Pinapabilis nito ang tibok ng puso, nagpapataas ng presyon ng dugo, at nagdudulot ng mas maraming fluid loss dahil diuretic ito. Para sa mga senior na may mataas na creatinine, ang mga epekto nito ay doble ang bigat. Ang bawat tasa ng sobrang kape o tsaa ay dagdag trabaho para sa kidney na dati na ring hirap. Bukod sa caffeine, ang ilang uri ng tsaa ay may mataas ding oxalates. Kapag sumobra, nagiging sanhi ito ng pagkakaroon ng kidney stones. Isipin mo, iniinom mo para sa pakiramdam na relax, pero sa loob ng katawan, nag-iipon pala ng maliliit na bato na pwedeng makabara sa daluyan ng ihi. Mga senior, hindi ko sinasabing bawal na ang kape o tsaa. Ang mahalaga ay control. Kung dati 3 tasa ng kape ang iniinom mo bawat araw, subukan mong gawing 1 o 2 na lang. Kung mahilig ka sa tsaa, piliin ang mga herbal tea na walang caffeine, gaya ng chamomile salabat. Sa ganitong paraan, nakukuha mo pa rin ang init at ginhawa, pero hindi ganoon kabigat ang pasanin sa iyong kidney.
At bago mo isipin na kaunti lang naman, tandaan na sa kidney na mahina na, maliit na dagdag ay malaki ang epekto. Kaya kung ikaw ay may maintenance para sa presyon o diabetes, mas makabubuting itanong muna sa doktor kung ligtas pa para sa iyo ang regular na pag-inom ng kape o tsaa. Mga kasama, tandaan, hindi lahat ng nakasanayan ay ligtas kapag nagbago na ang kondisyon ng katawan. Minsan, ang simpleng pagbabawas ng tasa ng kape ay maaring magbigay ng dagdag taon ng lakas at ginhawa sa buhay. Ikasiyam, street foods na pritong-prito. Mga senior, sino ba sa atin ang hindi nahilig sa street foods? Fishball, kwek-kwek, turon, banana cue. Mga pagkaing bahagi na ng alaala ng kabataan at hanggang ngayon ay paborito pa rin. Murang mabili, madaling kainin at masarap lalo na kapag bagong prito. Pero tandaan, ang paulit-ulit na pagkain ng mga ito ay mabigat na pasanin para sa kidney, lalo na kung mataas na ang creatinine. Ang street foods ay karaniwang niluluto sa mantikang paulit-ulit gamit. Kapag paulit-ulit pinapainit ang langis, naglalabas ito ng trans fats at free radicals. Ang mga ito ay nagdudulot ng pamamaga at oxidative stress sa katawan. Para sa isang kidney na mahina na, bawat subo ng ganitong pagkain ay dagdag lason na kailangang salain. Dagdag pa, ang mantika at sauces ay puno rin ng sodium at artificial flavorings, mga sangkap na nagpapabilis ng hypertension at nagpahirap sa kidney. Halimbawa, si Mang Pio, 69 anyos mula Bulacan, ay kilalang mahilig sa kwek-kwek at fishball. Araw-araw, bago umuwi galing sa plaza, bumibili siya ng ilang tusok. Para sa kanya, maliit na luho lang iyon. Pero makalipas ang ilang buwan, napansin niyang laging mabigat ang kanyang paa at mabilis siyang hingalin. Nang magpatingin sa doktor, lumabas na mataas ang kanyang creatinine. Ang payo, iwasan ang mga pritong pagkain, lalo na ang galing sa kalye. Doon niya lang naisip na ang murang merienda pala ang nagdudulot ng mahal na gamutan. Mga senior, hindi ko sinasabing bawal na ang lahat ng street foods, pero kailangan nating tanggapin na kung humihina na ang kidney, mas delikado ang kahit maliit na dami. Ang alternatibo? Piliin ang inihaw o nilagang pagkain o kaya prutas at gulay bilang merienda. Mas mura pa minsan, mas ligtas pa para sa kidney. At bago ka muling bumili sa kanto, tanungin mo ang sarili mo. Sulit ba ang ilang minutong sarap kung kapalit ay taon ng dialysis at hirap? Kung may maintenance medicine ka na, mas mabuting itanong muna sa doktor kung ano ang ligtas na pwede mong isama sa araw-araw.
Ika-10. Painkillers na over-the-counter. Mga senior, normal na sa atin ang makaramdam ng pananakit ng kasukasuan, likod o ulo. Kaya marami ang sanay na basta bumibili ng painkillers sa botika, ibuprofen, mefenamic acid o iba pang over-the-counter na gamot. Mabilis ang ginhawa, kaya't nakasanayan ng marami. Pero alam niyo ba na ang madalas at walang gabay na paggamit ng painkillers ay isa sa mga tahimik na pumapatay sa kidney? Ang mga gamot na ito ay kabilang sa tinatawag na NSAIDs o non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ang trabaho nila ay bawasan ang pamamaga at sakit. Pero sa loob ng katawan, pinipigilan din nila ang normal na pagdaloy ng dugo sa kidney. Kapag kulang sa dugo ang kidney, mas lalong humihina ang kakayahan nitong magsala. At kung mataas na ang creatinine, lalo nitong pinapabilis ang pagkasira ng kidney. Halimbawa, si Aling Nena, 71 anyos mula Pampanga, ay palaging gumagamit ng painkillers para sa pananakit ng tuhod. Ang akala niya, ligtas dahil over-the-counter at mura lang. Araw-araw siyang umiinom ng hindi kumukonsulta sa doktor. Paglipas ng ilang buwan, napansin niyang laging namamaga ang kanyang paa at madaling mapagod. Nang ipatingin niya, mataas na pala ang creatinine at pinayuhan siyang pigilan agad ang painkillers. Ang gamot na akala niyang tumutulong, naging dahilan ng lalong paghina ng kidney. Mga senior, tandaan, hindi masama ang uminom ng painkillers paminsan-minsan, lalo na kung talagang kailangan. Pero delikado ang madalas at walang pahintulot ng doktor. Kaya kung lagi kang nakakaramdam ng pananakit, mas mabuti na kumonsulta muna kaysa mag-self-medicate. Ang doktor lang ang makakapagsabi kung alin ang ligtas para sa kondisyon mo. Isipin niyo ito. Mabilis nga ang ginhawa mula sa tableta, pero kung kapalit ay dialysis at matagal na gamutan, sulit pa ba? Mas makabubuting mag-ingat kaysa magsisi sa huli. Mga senior, ngayong natapos natin ang pagtalakay sa 10 pagkaing dapat iwasan, malinaw na malinaw na hindi biro ang usapin ng kidney at mataas na creatinine. Mula sa pulang karne at processed meat, instant noodles, soft drinks, protein powders, matatamis na pagkain, maalat na toyo at patis, tofu at soy, labis na kape at tsaa, hanggang sa street foods at painkillers. Lahat ng ito ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapahirap sa kidney. Ang kidney ay parang filter ng ating katawan. Kapag malakas pa ito, kaya niyang salain ang halos lahat ng dumi at sobra. Pero kapag humina na, bawat maling kain o inumin ay dagdag pasanin. At kapag hindi na nito kinaya, ang kapalit ay dialysis, komplikasyon at matinding paghihirap. Mga kasama, hindi madaling umiwas lalo na kung nakasanayan na natin.
Pero isipin mo, ang bawat subo, bawat lagok ay may direksyon. Pwedeng magdala sa iyo ng kalusugan o magdala sa iyo ng karamdaman. Nasa kamay mo kung alin ang pipiliin mo. Kaya ang pinakamahalagang gawin ngayon ay magdesisyon. Simulan mong bawasan ang mga pagkaing alam mong delikado para sa iyong kidney. Piliin ang mas ligtas na alternatibo, gulay, prutas, at malinis na inumin. At tandaan, bago magbago ng anumang bahagi ng iyong dieta, laging makipag-ugnayan muna sa doktor para sa tamang gabay. Ngayon, nais kong marinig mula sa inyo, alin sa mga pagkaing binanggit natin ang pinakaginagamit mo pa rin hanggang ngayon? At sa tingin mo, alin ang pinakamahirap talagang tigilan? Ibahagi mo ito sa comments dahil maaring makatulong ang iyong karanasan sa iba pang senior na nanonood ngayon. At kung nakita mong mahalaga ang mga aral na ibinahagi natin ngayong araw, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa Gintong Edad, i-share ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay, at iwan ng komento. Sa ganitong paraan, hindi lang sarili mong kalusugan ang natutulungan mo, kundi pati na rin ang iba. Mga senior, tandaan, ang kalusugan ng kidney ay kalusugan ng buong katawan. Ingatan mo ito ngayon para may lakas ka pang ipagpatuloy ang mga susunod na taon ng iyong buhay.